Reaksyon ni Marian sa pagkikita ni Dingdong at Karylle, viral. Marian, ito pala ang ginawa matapos magkita sina Dingdong at Karylle. Usap-usapan at inulan ng samsari reaksyon mula sa netizen ang naging reaksyon ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa pagkikita kamakailan ng kanyang mister na si Dingdong Dantes at ex-girlfriend nito ni si Karylle. Matatanda mainit na pinag-usapan ang pagbisita ni Dingdong nitong June 11 sa It's Showtime kung saan isa sa mga host si Karylle. Kasama si Dingdong ang co-star niya si Charo Santos Concio para i-promote ang pelikula nilang Only We Know. Ito na ang pangalawang beses na dumalo sa It's Showtime si Dingdong. Matatandaan noong December 2023 ay bumisita rin siya sa It's Showtime. Ngunit kasama naman si Marian para i-promote ang pelikula nilang Rewind. Matatandaan naging malaking usapan din ang pagbisita niya noon sa It's Showtime. Matapos punahin ng netizen na absent si Karylle noong araw na iyon. Hinala ng madlang people na sadya ang pag-absent ni Karylle dahil ayaw nito makita sina Dingdong at Marian. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng marami ang isyu sa pagitan ng Dongyan at ni Karylle. Kung babalikan, 3 taon naging magkarelasyon sina Dingdong at Karylle. Hanggang sa noong 2008 ay bigla na lamang sila naghiwalay. Itinuturong dahilan ng kanilang hiwalayan si Marian na noon kapares si Dingdong sa Marimar. Todo tanggi pa sa umpisa sina Dingdong at Marian na may relasyon sila, ngunit kalaunan ay naging sila rin. Hanggang fast forward ng ilang taon ay nagpakasal sila at nagkaanak. Pero ang kontrobersiya sa pagitan ng Dongyan at ni Karylle ay sariwa pa rin sa alaala ng publiko. Kaya naman nang muli magkita si Dingdong at Karylle sa isang lugar at sa Showtime pa, ay hindi maiwasan ng maraming netizen na ungkatin ang isyu nila noon. Marami nga ang naintriga sa magiging reaksyon ni Marian. Ngunit base sa Instagram post ni Dingdong kung saan pinasalamatan niya si Marian dahil sa pagmamahal at suporta nito, mukhang hindi ito apektado sa pagkikita nila ni Karylle. Ayon pa kay Dingdong, "Thank you for all the love and support, my love." Ayon naman sa netizen, imposibleng magselos pa si Marian sa ibang babae dahil halatang secure na raw ito sa pagsasama nila ni Dingdong. Wala na rin umanong dapat ikabahala si Marian dahil maging si Karylle ay secure at masaya na rin sa sariling relasyon nito. Matatandaan ikinasal si Karylle sa mister nito, si Sponge Cola vocalist si Yael Yuson, noong March 21, 2014. Habang sina Dingdong at Marian ay ikinasal naman noong December 30, 2014. Wala pang anak sina Karylle at Yael, pero sina Dingdong at Marian ay meron dalawang anak, na sina Zia na 9 years old na ngayon at si Sixto na 6 years old na.